Muling namataan ng isang daga sa Ninoy Aquino International Airport Terminal. Kumuha tayo ng update mula kay Bernard Ferrer. Bernard?
Dayan, matapos ang viral post tungkol sa paikot-ikot na daga sa NAIA Terminal 3, tiniyak ng mga building attendant na nililinis nila ang bawat sulok ng paliparan. Nais silang ipakita na mali ang mga kumakalat na balita na marumi ang NAIA. Hindi rin umano sila nagpapabaya sa kanilang trabaho at tinututukan nang husto ang kalinisan ng buong pasilidad.
Yes, sir. Sabi, doble po namin yung paglilinis namin po para po mapatunayan na hindi naman po ganun kadumi ang airport natin.
Pero kung ang mga pasahero ang tatanungin, dapat ding silipin ang mga katabing establishmento ng paliparan na posibleng pinanggalingan ng daga. Umaasa sila na paigtingin ng pamunuan ng NAIA Terminal 3 ang paglilinis ng paliparan, lalo't hinihimok natin ang mas maraming foreign travelers na bumisita sa bansa.
Di ba may mga katabi rin naman mga establishments dito, pwedeng tumawid, gano'n. Tatagal naman, ngayon lang meron <laughs> nag-viral na gano'n.
Pag sa ibang tao nakakahiya sa mga foreigners. So ayoko may masasabi mga foreigners sa atin na madumi, ganyan. 'Di ba? Lalo na tayo, bata pa lang tayo, malinis tayo.
Mainam din umano kung ipatutupad din sa NAIA ang best practices ng ibang paliparan. Partikular dito ang maintenance sa mga pasilidad upang matiyak na dekalidad na serbisyo ang aasahan ng local at foreign travelers. Dayan, tatlong shift ang mga building attendant sa NAIA Terminal 3 upang matiyak ang kalinisan ng paliparan. Base rin umano sa kanilang karanasan, wala pa naman silang nakikitang daga sa paliparan. Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng mga pasahero, ilan sa kanila ang kauwi lang galing bakasyon at ang iba ay OFW. Balik sa iyo, Dayan.
Alright, Bernard, sabi nga nung isa mong nakapanayam, nakakahiya, lalo na dun sa mga turista, kapag may nakikita silang ganyan mga daga sa ating terminal. Ano ba ang nangyari doon sa pag-review, doon sa kontrata ng pest control at house cleaning or housekeeping services? Ano ba, i-renew ba yung mga kontrata nila, Bernard?
Dayan, hinihintay natin ang magiging pinal na desisyon ng MIAA, lalo't naglabas na rin ng ultimatum ang pamunuan ng MIAA na kung hindi aayusin ang serbisyo ng kanilang contractor ay tuluyan itong iba-blacklist. Dayan?
Maraming salamat sa update, Bernard Ferrer.